Mag-boyfriend sa South LA wanted para sa hit and run na nakunan ng video. Hinahanap ng Los Angeles Police ang mag-boyfriend o mag-asawang ito. Isa sa kanila nagmamaneho ng SUV na sangkot sa isang hit and run na nakunan ng surveillance video. Nangyaring insidente sa parking lot ng Jerry's Liquor Store noong August 1st. Inirelease ng LAPD detectives ang video na ito sa Facebook noong isang linggo sa pag-asang makakatulong ang publiko sa paghuli sa mga suspects ng attempted murder. Alas 9 ng gabi, ang magpartner na tinukoy ng pulis bilang isang Hispanic na lalaki at Hispanic na babaeng nasa edad na 28 hanggang 32 ang nasangkot sa isang away kasamang isa pang customer sa loob ng tindahan ng alak. Naging pisikal ang away sa pagitan ng dalawang lalaki. Ayon sa pulis, sumakay ang dalawa sa isang kulay puting SUV at sinagasaan ang biktima na nakatayo sa parking lot. Makikitang umandar pa ng patalikod ang SUV na dinaanan ng biktima at kinaladkad ito ng ilang talampakan bago ito umandar paalis. Ilang araw ring nanatili sa ospital ang biktima pero siya ngayon ay nakakapagpagaling na ng maayos. Hinihiling ng LAPD na kontakin sila ng kahit na sinong may impormasyon na makakatulong sa paghuli sa mga suspects.